Hello, hello sa aking mga karaketers dyan! So eto, oh, ayan, mainit-init pa. Ayan ang ginawa ko today. Ang sinigang na lechong baboy. O, natakam kayo, ano? So karaniwan kasi ginagawa natin dito ay lechong paksiw. Eh, medyo hmm, naboboard na ako doon. Ayaw ko pati ng matamis na may maasim. Basta gusto kong humigop ng mainit na sabaw at kasi umuulan today. So ito yung mga na-harvest namin. Naka-harvest kami sa aming garden dyan sa tapat ng mga gulayin. Ano? O ayan, mahal ang kamatis dito, two hundred per kilo. So dalawang kamatis lang yung inilagay ko. Nagpakulo muna ako ng tubig, nilagyan ko ng kamatis. And then nilagyan ko ng dalawang pakete na sinigang mix. O ayan, ah, pasensya na kayo sa kamay ko, may, may tapal kasi namagayan eh, ewan ko ba. Sakit-sakit na. Rayuma attack na naman. O ayan, so ayan, pina, ayan, kumukulo na siya. Kita nyo ano. At dito, binuksan ko ang para sa aking pusa na ipagsaing ko na sila ng Don Pilas ba yun? Oo. O ayan, ilagay na natin ang ating lechon. Ang lechong ulo ng baboy at yung mga, alam mo yun, tapis-tapis. Ang marami pa talaga, oh. O ayan. O, kita ninyo. Mm, so, hindi ako nagsaing dyan. Kaya nga, ang inilagay ko dyan ay, uh, pure water. Hindi yung pinaghugasan ng, yung hugas bigas. Kasi hindi ako nagsaing. Kasi magbibigay ako sa kapitbahay, edi palit ulam na lang. <laughs> Bigyan ko sila ng ulam, bigyan nila ako ng kanin. O ay, nilagay na natin ang ating talong at saka yung ibang na-harvest natin dyan sa tapat na, namin, ano. Oo, at ewan ko kung narinig niyo sa video yung tikatik ng ulan. Umuulan ngayon dyan eh. Umuulan nung niluto ko yan. O ay, hinalo-halo na natin. Mm-hmm. Kasi may nakainan akong resto doon sa Manila na sinigang nila yung lechon at nasarapan ako. Eh baka naman masarap rin rin aking gawa. Pero alam nyo ba na marami ako nabigyan niya. Maraming, maraming hapagkainan ang nahayin muli, ilang pamilya. Mga lima yata ang nabigyan ko. O ilagay natin, tinalbos din namin ari. Uh, shout out kay Edeline, siya ang nanalbos niyan, yung aking inaanak na pamangkin. Siya ang pinakuha ko ng talbos kasi umuulan, ay alam naman matanda na tayo. O ayan, luto na.
Wow.
Pwede nang ibamahagi. Tara, kain na tayo. Babus. Mm, mwah, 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 sarap.